May isang tray tayo dito na medium size. Deliver natin kay Auntie Lilia. Ayan, dyan banda mga kanoypi, malalim na yan. Sana wag malunod yung bota ko. Malalim dyan banda. Lampas tao na yan mga kanoypi. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Kanoypi for another video. Araw ng Lunes. Lalabas na naman tayo para maghanap buhay. Kumita ng pera para may pang-allowance. Andun si Mia mga kanoypi. Naka full trapal. At nakabota tayo ngayon. Andyan din si Milo oh. Oh. Oh, Lo. Ming. Oh. Gala-gala, nandito ko na sa harapan ah. Uy! Uy! Uy na! Uy! Uy! Ayan. Labas tayo mga kanoypi. Wala na namang pasok yung mga estudyante ngayon. Mga elementary, high school. Hindi ko lang alam kung pati college walang pasok. Tsatsagay na naman natin uh, mamasada ngayong araw ng Lunes mga kanoypi. Ayan, si Mia. Nakatrapal na. So ready na siya na ano, na lumabas. Hindi ko na tinanggal yung trapal niya kagabi. Dahil nung naggaraya ko, umuulan din eh. Ayan mga kanoypi, labas na tayo. Ayan mga kanoypi, may pasahero tayo. Pambuhay na mano natin to. Sige tayo. one six eight. Di kayo matalantay?
Yo. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng forty pesos. Pangbuhay na mano natin yon. Alright, hanap ulit tayo ng panibago. Ayan, baha mga kanoypi oh. Grabe. Mismong highway to, MacArthur Highway, ganyan. Nababaha. Baha siya. Kanan. Ayan, natid na natin yung pamangkin ko mga kanoypi. Balik tayo ng baryo. Doon tayo ulit kukuha ng pasahero mga kanoypi. Mga papasok sa trabaho, ganyan. Yun yung magiging pasahero na naman natin. Yung mamamalengke. Ayun, bumili tayo ng ano, upo mga kanoypi. Kamatis. Saka sahog na ano, na one hundred fifty na baka. Yan yung ulam namin ngayon. Dalawang upo kasi maliliit mga kanoypi. Tanghalian sa kahaponan na yan. <laughs> Tipid-tipid. Bayawas.
Maganda yan. Ayan, kasta
Bayawas, bayawas. Nga may sana na.
Kunin mo na yan, bigas. E J.
Ayan mga kanoypi. Kumita na naman tayo ng fifty pesos. Nakapaghatid tayo dito sa ano, sa Bayawas. Ayan mga kanoypi, kakatapos ko lang na nagpakain sa aking mga alagang manok. Maayos na sila. Nakakain na at napalitan na rin ng bagong inumin. Ngayon, sasakada tayo ng panindang soft drinks ni Missus at grocery na rin doon sa ano, sa Kamanang na lang para isahan. Ayan. Umulan na naman kanina mga kanoypi. Ngayon, ambon na lang. Andito yung soft drinks na maliliit. Sasakada natin. Yan si Bibi Maika. Hello ka muna, nak. <laughs> Hi ka muna. Hi. Hi na. Bangad no. Bibi bangad no. Ayan mga kanoypi, nakakapote na tayo. Dalhin na natin tong ano, itong apat na malalaking soft drinks, isang case na Red Horse, dalawang maliliit. Dalhin na natin doon kay Mia sa harapan. Na, let's go.
Tara mga kanoypi, sakada muna tayo. Mamaya ko na lang ilalagay yung trapal ni Mia. Oh, init. Grabe. Ayan. Baba na natin to mga kanoypi. Balikan ko na lang mamaya yan iba. Dito na tayo makikidaan. <laughs> Tara mga kanoypi, labas na tayo. May isang tray tayo dito na medium size. Deliver natin kay Auntie Lilia. At order niya ngayon mga kanoypi. Deliver natin dun sa ano, likuran ng Lyceum. Baha rin dun sa kanila. <laughs> Sakto. Nakaboto tayo mga kanoypi. Ayan. Deliver natin. Tapos diretso tayo na mamasada mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. Deliver na natin. Buti na lang nakabota tayo. Dahil baha dito. Oh. <coughs> Ayan, dyan banda mga kanoypi, malalim na yan. Sana wag malunod yung bota ko.
Malalim dyan banda. Lampas tao na yan mga kanoypi. Grabe yung ano, pagdi-deliver natin. <laughs> Hindi tayo pwedeng magmadali dahil mababasa yung ano, loob ng bota. Deliver!
Kape.
Shopee!
Maya, tati ayam ni.
Awa mo maluganan kami nga bangkat ta.
Supay ah. Nagaramid ta kumabalsa.
<laughs>
No, aglukat ko matatay dikat ken todo na. Hmm. Tao tatawanan ah.
Nagatras.
Nagatrasa na. Hmm, maka.
Ayan mga kanoypi. Na-deliver na natin yung itlog. Tignan nyo naman. Tubig-tubig talaga oh. Kaya pala hindi nagtinda si Auntie Lilia dahil ano, malalim yung tubig dito. Ayan oh. Kunti na lang. Malubog na yung bota.
Castle tapos Pescador po.
Jai?
Castle basta Pescador.
Ay, cas Castle. Walang mga tricycle driver to, no? Hindi sa castle. Kala ko sa castle mismo eh. Ano na ako? Ha? Dampa. Tara na. Is sa dito sa likod na. Diyan na kayo?
Kakain kayo doon. Thank you. Oh, guwapo. Ito. Ayos mga kanoypi. Thank you so much. Nagbigay naman ng eighty pesos. Plus may napick up pa ako dyan sa ano, sa Kamanang kanina, papuntang Dampa. Nagbigay ng thirty. Ayos. one ten mga kanoypi. Tanan tayo, kagyan. Ah, sige.
Sumli ka pa eh.
Uy na.
Ah. Akal kaya balayaw.
Tulog ko, paseros. Kan! Oy! Thank you, tay. Ayan mga kanoypi. Natin na naman natin yung pasahero natin galing paradahan. Kumita tayo ng fifty pesos.
Luganan ko tayo sa palantanan.
Antay? Ah?
Luganan tayo bigas, ya palantanan, napapapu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 p
Garahe na tayo mga kanoypi. Dahil may subscribers tayo na ano, pupunta dito sa bahay. At abangan nyo na lang sa next vlog yon mga kanoypi.